So ayan, malakas na to ngayon at matagal malubat mga master. Bago na naman tayong customer, ayan, battery ng Kelat pero hindi siya original na Kelat mga master. Palit battery po ito at dito na nga binaklas ko yung mga tornilyo na apat na piraso mga master para makita natin yung loob. At ayan, nakita na natin yung loob mga master at ito yung kanyang battery. Ayan, hugutin muna natin. Matagal na daw itong napa-stock sabi ng may-ari, kaya ganito na ang kanyang hitsura, sobrang kalawang na mga master. So kaya pala hindi daw nagcha-charge na at hindi na daw gumagana dahil ganito na pala ang kanyang hitsura.
Ayan, tingnan nyo naman mga master, sobrang kalawang na talaga. At baklasin muna natin itong battery.
At tanggalin muna natin yung mga hinang ng BMS, yung wire connection niya. At ito na nga mga master, natanggal na natin. At ayan, sobrang kalawang na talaga mga master. So ang kanyang capacity ay mababa lang, 1500 mAh. So ang ipapalit natin dyan ay mas mataas na capacity.
Ayan, ito mga master yung ipapalit natin battery. Kulay pink at true rated mga master. Ayan.
At dito na nga mga master, inumpisahan ko na rin ilagay sa kanyang casing itong mga 10 pirasong battery. So bali ang connection niya mga master ay 2 parallel 5 series. Bali 18 volts po yan mga master. Ang kanyang full charge ay 21 volts. At ito na nga, ginamitan na natin ng spot weld para mabilis tayo mga master. Ayan. So yung gamit natin spot weld mga master ay nabili ko lang din sa online. Nandiyan po yung link nito sa baba ng video na to or sa taas ng comment section kung gusto nyo bumili ng ganitong klaseng spot weld. So mumurahin lang po ito mga master, pero quality po yung kanyang performance. Ayan. Napakaganda din itong mag-spot dahil malakas siya mga master at mayroon siyang adjustan. So dito na nga mga master, nasa likod naman tayo ng kabilang side ng battery at inilagay na rin natin yung mga tabing wire. Ayan, in-spot weld na rin natin mga master. Ayan, napaka-smooth lang ang kanyang pagka-spot. Ayan. Okay. So madali lang naman ang connection nito mga master kasi magsimula lang kayo sa B negative, tapos sunod-sunod na yan. Depende sa inyo kung saan kayo magsisimula or sa positive, tapos sunod-sunod na yan. Halimbawa, B negative, B1, B2, B3, B4, at yung last na wire yung sa positive. Ayan, nilagyan na rin natin ng hinang para mabilis natin may hinang yung mga wire. Ayan, nagsimula ko dyan sa positive, kasunod ay B4. Ayan, at sinunod ko na rin ang B3. Pagkatapos B2 mga master. Ayan, at sunod dyan ang B1. Hindi naman kayo malilito kasi mayroon naman yung marka mga master. At last na wire itong B negative. Ganun lang kasimple mga master. Tapos na. Ayan. Napakasulit. At lagyan natin muna ng paper tape sa magkabilang gilid. At pagkatapos saka natin ilagay dito sa kanyang casing at ilagay muna natin yung kanyang spring at saka natin takpan. Lagay natin yung apat na tornilyo mga master. Okay, bago lahat mga master, baka pwedeng makahingi ng like naman dyan at saka paki-share na rin itong video na to. At dito na nga mga master, tapos na tayo, testingin na natin dito sa akin impact wrench. At yung mga master, kita nyo naman napakalakas siya at siyempre matagal na rin ito malubat. So hanggang dito na lang ating video mga master. Maraming salamat.